Ako si Lara Mendoza, nag-uulat mula sa gitna ng digmaan dito sa Silangang Europa. Sa likod ko, makikita nyo ang patuloy na sagupaan. Pasensya na, may sumabog malapit sa amin. May mga ulat ng bagong airstrike sa kalapit na distrito. Nakikita namin ang mga sundalo at rescue teams na papunta doon. Sa likod ng bawat ulat, hindi ko akalain na hahantong sa ganito. Wala nang ibang pagpipilian. Hindi na mikropono ang hawak ko, kundi armas! Nagpapatuloy ang laban. Hanggang sa huling sandali, hindi kami sumuko. At ngayon ay dumating na ang tulong. Dahan-dahang umurong ang kaaway. Hindi ko akalain na hahawakan ko ulit ang mikroponong ito habang suot pa rin ang baluti ng digmaan. Ngunit narito ako, buhay, at handang magsalita muli. Akala namin tapos na, pero mas malala pa pala ang sumunod. Wala nang pagkakaiba, hindi ka na reporter. Kung naririnig niyo to, baka hindi na kami makabalik. Ang tunog ng giyera, hindi lang putukan at pagsabog. Ito rin ang iyak. Hindi na namin alam kung gaano na kami katagal dito. Pagod na ang aming mga katawan, pero hindi ang aming kalooban. Wala nang press pass. Wala nang neutral zone. Akala ko katapusan na. Narinig namin ang mga helicopter. Dumating na ang tulong. Isang tunog ng pag-asa. Ligtas na kami. Pero hindi kami buo. Dumating ang mga tumulong, mga sundalo, doktaryo, doktor bansa. Ang digmaan ay hindi lamang nangyayari sa mga larangan ng digmaan. Nangyayari ito sa puso ng mga nakaligtas.
Bumalik ako, hindi para kalimutan ang digmaan, kundi para tulungan ang mundo na alalahanin ang nawala.
Hangga't mayroon akong boses, lalaban ako para sa katotohanan. Hanggang sa huli. Para sa bayan.